Ayan guys, mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ito pong ating petsa ngayon pong January 23, 2024. At January 24, 2024. Ayan, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January 23. At ayan, dito po tayo sa January, yan po ay 1. At 23 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify muna natin itong mga numero natin dito. 0 plus 1 is 1. 2 plus 3 is 5. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 1 plus 5 is 6. At 5 plus 6 is 11. Ganun din po dito sa bandang baba. 6 plus 11 is 17. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 17. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Sa bandang gitna, yung tatlong numero po natin dito. Combine lang po natin sila. 1 plus 5 plus 6 is 12. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. 12, 17 o kaya naman po ay 17, 12. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po natin matayaan itong kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 12 at saka 17, bago po natin yan isumada, isimplify muna natin dahil 2 digits po sila. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At dito naman po sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. 3 at saka 8. At unahin po natin isumada ang 3. Dito po sa 3, kukunin muna natin itong 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 3. At dito naman po sa 8, kukunin muna natin itong 17. Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po ang 26.
Ayan, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At pwede rin po ang 35. Ayan, 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating sumada dito sa 8. At ito po yung mga numero natin sa araw na ito. Dito po tayo pipili kung ano po yung mga nagustuhan po ating mga numero dyan. Ayan, rumble lang po natin kung ano po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon. At para naman sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang 17, 17 at 35. Then 8 at 21. Then 26, 26 at 30. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong January 23. Ayan, meron tayo ditong 17:35, 8:21 at 26:30. Ayan, sa mga sample natin yan, kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin pong matayan itong mga kombinasyon natin dito. Pwede rin kayong magdagdag o kaya naman po dito sa taas kumuha sa mga naka-encircle po nating mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano po yung mga nagustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 23, 2024. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada. Para naman po ito ngayon pong January 24. At ayun mga idol, umpisahan po natin agad. Dito tayo sa January. Ayan. 1 pa rin po tayo rito. At 24 sa ating petsa. 24 din po sa ating taon. Ayan, January 24, 2024. Ganun pa rin po, simplify din po muna natin yung mga yan. Ayan, katulad lang po ng ginawa natin dito sa kabila. Ayan, 0 plus 1 is 1. 2 plus 4 is 6. 2 plus 4 ulit is 6. Ganun din po sa bandang gitna. Ayan, i-add lang po natin. 1 plus 6 is 7. At 6 plus 6 is 12. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po, 7 plus 12 is 19. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayo ritong 19. At yun namang pangalawa po nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin po dito sa gitna. Ayan, 1 plus 6 plus 6 is 13.
Ito naman po yung pangalawang numero natin, kapares po nating numero. Meron tayong 13. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. 13, 19. O kaya naman po ay 19, 13. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, kapares po dito sa kabila. Ayan. I-simplify din po natin yung dalawang numero natin, itong 13 at saka 19, bago natin yung isumada. Ayan, dito sa 13, ayan, 1 plus 3, yan ay 4. At dito naman po sa 19, 1 plus 9 is 10. Yung 10 po ay 2 digits din yan, kaya isi-simplify din po natin, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, at yan po yung isusumada naman po natin dito, 4 at saka 1. At unahin po natin isumada ang 4. Dito po sa 4, kukunin po muna natin ang 13. Ito po. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin po dyan ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po ang 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 4. Ayan. At dito naman po sa 1, ayan, kukunin na muna natin ang 10. Sumada 10. 1 plus 0 is 1. At ito pong 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. Ayan, pwede rin po ang 37. Ayan, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa 1. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian para po sa ating sumada ngayon pong January 24. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 1, 10, 19, 37, at 28. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga korsonada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ang 22, 22 at 19. Then 13, 13 at 28.
Then 10 and 31. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po nating napili o nakuha sa atin pong sumada para pa ngayong January 24. Ayan, meron tayong 22-19, 13-28, at G's 31. Ayan, pwede rin pumatayan nyo mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, pwede kayong magdagdag o dito sa taas po kumuha. Kaya lang pong pumili dyan kung may mga nagugustuhan pa po tayong mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 23 at January 24, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.